Kusin Taha. Uh, sir, ang tanong ko po is, uh, uh, an- sino po si Kusin Taha bago po siya naging konsehal sa loob ng eighteen years at bakit po tinawag kayo na Mister Palengke?
Ah, yes, uh, unang-una, para sa kaalaman ng ating mga, mga new generation, kasi ako senior citizen ako, ang nakakaalam lang sa akin yung mga <laughs> kaedad natin, no? Kung sa mga bago natin, uh, unang-una, noong pong nineteen ninety-eight, ay ako po ay napiling kandidato ng M I L F.
Hmm, nineteen ninety-eight.
M I L F. Kasi nagkaroon po noon ng medyo hindi maganda sa Cotabato City.
Mm.
So nagkaisa po ang mga Bangsamoro at ako po ang naiturong representative ng M I L F.
Mm.
Ngayon, nang uh, tayo po ay manalo, ang unang-unang binigay sa atin ng ating uh, nung mabu-, uh, ba, uh, Vice Mayor natin noon, Buting uh, Baroga, ako po ay binigay sa akin ng Committee on Market.
Mm.
Kasi sa panahon yun, nag-away po yung mga city government at saka yung seven hundred plus na All Market Vendors Association dahil ang gusto nila, isirado yung palengke.
Mm.
So nang maging konsehal tayo, yung pong mga katanungan natin ay nasagot po nang maging konsehal tayo.
Hmm.
Ang una po ay tiningnan po natin yung uh, Market Code of Cotabato City.
Hmm.
At nakita natin doon sa Market Code of Cotabato City na
Mm.
Waalaikumsalam.
ang nakasaad sa Market Code of Cotabato City ay the only existing market in Cotabato City is the Mega Market. So ibig sabihin, isang palengke lamang ang nakatayo sa Cotabato City. Ibig sabihin, ang old market pala ay illegal dahil wala sa batas na gawin natin palengke. So ang ginawa natin ay nag-inamin po natin yung batas na yon. Inamin natin yung batas na sinasabi na the only existing market in Cotabato City is the Mega Market. At uh, inamin din natin na mapasok sa batas ng Market Code ng pal-, ang old market ay maging palengke. So yan po ang nangyari.
Mm.
Na legal po yan. So ngayon, kaya noon, nang mamalengke tayo, yung mga vendors po ay tinatawag akong Mister Palengke.
Mm.
Mm.
Dahil yung po mga problema nila, tayo po ang nakasagot doon. At katunayan, tayo rin ang uh, nag-propose ng uh, pagre-repair ng old market.
Hmm.
Kasi noon po, Bulok masyado yung old market natin. Bulok masyado. Pero na ngayon, eh, na-repair na at uh, naging city arcade. So ngayon, sa pagkakataon naman na ngayon, ngayong year, uh, twenty twenty-three, tayo naman ang nagpasa ng Palengke, Palengke P H, yung pong mga, uh, yun sa kuha natin, mga online na GCash, Maya. Tayo po ang nagpasa ng ordinansa na yan, yung ordinance ng Palengke P H. So, ibig sabihin, ay connection <laughs> naman sa palengke. So ngayon, meron tayong, uh, meron isang tao ngayon na sinasabi, sinasabi na gusto natin magpasalamat sa kanya. Kasi meron po akong <laughs> nabasa dyan na sabi niya, ay yan si Costa daw eh, si Mister Palengke daw ako.
Mm.
Ngayon, nagmumukha daw akong palengke. <laughs> So, <laughs> thank you so much kung sino ka man.
Mm. Mm.
Kasi ibig sabihin nun ay pinopromote mo ako na mahalin ko yung mga vendors sa palengke.
Naalala. Mm.
Eh talagang mahal naman natin ang mga vendors.
Mm.
Eh siyempre, kung mahal natin ang vendors, di mahal din natin ang mga consumers.
Mm.
So, I love Cotabateños.
Yeah, so bilang tinaguriang uh, Mister Palengke, no? So ah, ano po ba yung ipinamamahagi natin sa mga programa ngayon at saka pap- ah, ongoing program natin and project?
Ah, ako kasi,
Mm.
kung tingnan natin ang mga ordinansa, sa eighteen years ko na bilang konsehal, sobra na karami ang ordinansa ko.
Mm.
Oh, mga batas, batas ng palengke, bas-, batas ng agriculture, katulad na bawal ibenta yung mga nakukuha sa red tide.
Mm. Mm. Mm.
Bawal po yung mga speedboat na magtakbo na malakas masyado dito sa Rio Grande, sa Kakwat. Yan po ay batas natin na hindi pwede magpatakbo dahil nahulog po yung mga kuha natin. The bank of the river, nahulog po yan. So kung titingnan natin ang batas, so marami.
Mm.
Katu-, katulad ngayon, ngayon sa eh, pang sixth term ko, ay marami din tayo katulad ng nagpasa tayo ng resolution na ay allowed natin o illegal natin yung pagpatayo ng mga uh, watawat ng Bangsamoro.
Mm. Mm.
Siyempre, I am really a Bangsamoro. <laughs>
So, uh,
Marami tayong pinagdaanan sa Bangsamoro.
so congratulations dahil uh, kayo po ay uh, tinaguriang Mister Palengke, maraming naitulong sa ating mga kababayan, lalo sa ating mga vendors.
Hmm.
And kamustahin natin itong opisina, sir, kung kailan ba ito nag-umpisa?
Hmm.
Ah, ito, itong opisina na ito, pasalamat tayo sa may-ari ng opisina na ito na pinairam sa atin kay Dato Idris.
Mm. Mm.
Kalanganan dos kasi ito eh.
Mm.
Nandirito tayo ngayon para kumbaga eh, pasyal-pasyal sa mga barangay.
Ah, okay.
Sige.
Alhamdulillah.
Okay, uh, Mister Palengke, kayo, kung hindi po ako nagkakamali, kayo ay nasa inyong ika-anim na term na po bilang konsehal ng Cotabato City.
Oh, fifteen years.
Ano po ba ang inyong sikreto na napanatili niyong mahalin kayo at pa- tangkilikin ng taong bayan ng Cotabato City?
Kasi alam niyo, siguro dahil sa nakikita naman ng mga taga Cotabato City na tayo ay kumbaga nagtatrabaho, no? Nagtatrabaho tayo bilang konsehal at marahil yun siguro. Saka alam niyo, minsan nakikita nga ako ng mga tao, sabi nila, parang hindi konsehal ito kasi eh, sa isip ko parang ordinary <laughs> masyado akong tao, totoo ito.
Hmm. Hmm.
Oh, minsan nagapasyal ako dyan, nagasabi na, "Konsehal, bakit wala kang escort?" Sabi ko, wala naman akong kalaban ah.
Hmm. Hmm.
Eh, bahala na si Allah sa akin.
Hmm. Okay, Konsi, wala na kami katanungan maliban lamang kung meron po kayo mensahe sa ating mga kababayan dito sa Cotabato City.
Alam ninyo ang Cotabato City, so I'd like to thanks the yung mga nagdaan na mga mayor, katulad ni Sir Musema, na marami tayong uh, natutuhan kay Sir Musema kasi noon ako po ang humawak ng uh, Committee on D P W H.
Hmm. Hmm. Hmm.
Mm.
So ang natapos natin nung panahon ni Musema, yun pong mga tulay dyan as a Committee of D P W H katulad ng Delta Bridge, yun sa Tamontaka, sa Biniruan, marami po.
Mm.
Maski yung pong, uh, yung pong City Hall natin ay sa panahon namin, sa panahon ni Musema. Ngayon kung titingnan natin, yung uh, road development sa term ni Musema.
Mm.
Growth development. Kasi yun talaga yun, kumbaga, yun talagang ugat. Katulad ng City Hall. Eh, ang City Hall, naipatayo niya only the amount of seventy million.
Hmm.
So, tingnan mo, kalaki-laking City Hall. Eh, talagang kung ma-implementa mo yung pera, talagang makikita ng taong bayan.
Mashallah. Yes.
Hmm.
So, I salute uh, in the term of Muslim Sema.
Okay, sir.
Okay, so much for that. Maraming salamat, Konsi, for giving us opportunity.
Thank you so much.
Okay.